Ayan, hello guys. Saturday ngayon, eh half day na tayo. Eh, na paano tayo ngayon guys kasi nasa labas tayo magtatrabaho ngayon. Ito, naghihintay tayo ng ano, ng gasket. So, ewan ko lang kung dadating ngayon kasi half day lang tayo. So, hintay-hintay lang tayo sandali. Kaya nag-video-video na lang muna tayo guys kasi ano, para hindi tayo maboring. So guys, thank you nga pala sa lahat ng mga ano supporters natin, viewers, followers. Ayan, sana guys ano, subscribe niyo naman ako sa YouTube channel natin kasi para dumami tayo doon sa YouTube. Kasi marami tayong i-upload pa guys sa YouTube. Hindi ko pa na-edit. Napakarami pa yung gumagawa tayo ng transmission, lahat. Eh nagkadubli-dubli na yung mga videos natin, hindi pa natin ano. So ito, naghihintay tayo kasi pinalitan natin ng thermostat to. Ito ay Truck Ranger. Yan. Ranger to. So hintay-hintay muna tayo guys ano, habang naghihintay tayo, usap-usapan muna tayo dito sa ano. At saka sa lahat nga pala ng ano guys, sa lahat ng mga kaibigan natin dyan, please subscribe naman my channel para makatulong tayo sa iba guys. May mga nagawa na tayong mga tulong guys, pero pinapadaan lang natin sa mga pa-games games kasi hindi pa natin kaya yung mga malalakihan. Sana mag okay na sana ang ano natin para makatulong tayo ng insakto, yung tama. Yan. Yan. Yan ang hinahangad natin guys, na makatulong tayo sa iba. At saka hindi tayo mag-ano guys, hindi tayo magdadalawang isip tumulong kung mayroon tayo. Isa ngayon kasi guys, yung kita pa lang natin para sa pamilya pa lang, tamang-tama pa lang sa pamilya namin, kaya hindi pa talaga tayo makabuhos ng ano. May isa tayong natulungan kanina. Pinapadaan nga lang natin sa mga raffle para ay sobrang nagpapasalamat naman siya guys sa atin. Ang ganda ng mga binitawan niya salita, naiyak nga daw siya, pati yung anak niya naiyak din dahil sa hindi niya lubos akalain na siya ang napili natin. Yun. Kasi guys, ano, kung tayo ay tama lang sana, sapat lang sana ang kita natin, kung sobra-sobra, yung sobra sana pamahagi natin sa iba. Yun. Sa lahat ng mga mayroon diyan, Sana kahit pa paano magbahagi man lang. Kasi yung pera guys, dadaan lang sa atin yan guys, hindi ano yan. Hindi naman natin madadala yan guys kung wala na tayo. Kaya habang may time pa, pwede, kung pwede, ano, tulong-tulong sa iba para ano, para mas masaya, di ba? Tsaka ano, masarap sa pakiramdam guys pag ano, pag nakatulong ka sa iba. Yan. Sa akin guys, ako napakasaya ko na pinapasalamatan tayo. Maraming nagpapasalamat sa atin kasi yun nga, may nabahagian tayo. Kahit kunti lang yung kita natin, eh, nakuha pa rin natin mamahagi guys. Yan. Tsaka nagpapasalamat rin tayo guys sa mga sumusuporta sa atin, yung mga viewers natin, followers natin, yan. Nagpapasalamat din tayo dyan. Tsaka sana ano, tuloy-tuloy lang tayo. Wala pa? Ayan guys, ito yung secretary namin guys. Birthday girl niya ngayon. So magkantahan daw kami doon sa kanila. Ayan. Magkantahan daw guys, eh, iniimbitahan tayo. So siguro kunting ano lang kasi hindi naman ako inom ng isang bate lang ako guys, okay na. Tama na ako. Kasi may iwas ako sa mga nagsha-shot kami sa bahay guys, shot lang kasi kung nasa bahay naman eh hindi ka naman magda-drive. So pwede yun. Pero iniiwasan na rin natin malasing guys kasi ayaw natin yung makaano tayo ng ibang tao. 'Di ba? At saka guys, please subscribe my channel naman. Pag nakaluwag-luwag tayo guys, tutulong tayo ng iba. At saka ano guys, abangan nyo sa December, may malaking paano tayo, pag-games tayo sa December. Kasi yung misis ko mag-ano siya, magbibigay siya, tapos yung anak ko magbibigay din. Tapos yung mga kapatid ko, tapos nandun pa si Boss Eric. So i-combine namin yung guys para makapamahagi tayo ng pang December sa ano dito sa ano natin, sa parapol natin. Ayan. Yan, para mas masaya guys. So guys, please subscribe my channel. Iniimbitahan ko kayo mag-subscribe para naman makatulong tayo sa iba. Kasi hindi lang sarili natin iisipin guys, kasi kung may sobra naman kasi tayong pera, dapat ibahagi natin sa iba. Kaya ginagawa natin paparaffle lang. Yan, raffle. So nagrarapa paraffle tayo guys. Kanina nga may nagpapasalamat na sa atin dahil may paraffle tayo, may nabunot tayo. Kaya malaking ano, malaking papasalamat talaga nun. Yan.
Di ba guys? Eh, ganun lang 'yun pagka ano, pagka may sobra tayong sa bulsa natin, eh, magbahagi tayo ng konti kahit papaano. Yan guys, mga kasama ko guys. Kasi half day lang kasi kami ngayon guys. So nandito yung toolbox ko sa labas, inilabas natin kasi dito tayo sa labas nagawa kasi ginamit kasi yung ano doon. Ginamit kasi yung lifter doon kaya
Yeah, I wish.
yan.
She's doing good job.
So ito yung ano natin guys, ginawa natin thermostat itong Ranger na to kasi ano, wala tayong room kasi doon sa loob. Kasi punong-puno kami, busy-busy kami ngayon guys sa trabaho namin. So sa lahat ng ano, mga kaibigan natin na mga interesado na may matutunan kahit papaano, kahit pagpalit man lang ng gulong o brake, ayan. Pwede makikita nyo guys dito sa ano natin. Mayroon din, may mga video tayo nandiyan naka-upload na guys. So please subscribe my channel guys para dadami tayo. At saka yun nga, serve nating tumulong talaga sa iba. At saka sigurado ako pag naabot natin ang ano natin guys, target natin, pag nakatanggap tayo, yun, ibabahagi ko kagad sa inyo guys. Hindi ako magdadalawang isip na ibahagi kasi kung sa akin lang guys, eh, may kita naman ako. Eh, yung ginagawa ko lang para pambahagi lang sa iba, para makapamigay tayo ng tama. Di ba guys? Di ba guys? Ganun lang yun. Kailangan lang natin na ano, kailangan lang natin na mamahagi sa iba. So, yun sa mga lahat ng mga mayroon niya, sana ano, sana magbahagi din kayo kahit ipadaan niyo na lang sa ano, ipadaan niyo na lang sa mga parapol, yan ganyan. Malaking tulong yan. Yan. Kasi guys, lagi tayo nagpapaano guys, lagi tayo nagpaparapol. Dinadaan ko lang sa parapol kasi hindi ko kasi pa ngayon kayang ano, isa-isahin kayo. Yung nanghihingi sa atin. Daming nag-message sa akin guys, hindi ko pinapagbigyan yung nagmi-message kasi kung papagbigyan ko ng message tapos yung ibang nag-message, baka magalit sa akin guys, ayaw ko ng ganun. Eh, yun yung sinasabi eh. Gumagawa ka man ng maraming kabutihan, tapos isang pagkakamali lang, wala ka na, maling-mali ka na. So, sirang-sira ka na. So, iiwasan natin yun guys. Kaya, pinapadaan na lang natin sa mga raffles para ano, para walang mano, walang magalit. Ayan. Parang walang magalit sa atin guys. Ayaw kasi natin na may magtampo sa atin. Ayan guys, thank you nga pala at salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa atin.
Manong. Manong. Manong.
Salamat sa mga viewers, followers.
Manong. Manong. Manong.
Ayan, salamat guys. Hindi kayo nang iiwan, nandiyan kayo lagi.
Manong.
So may nangungulit naman sa atin dito guys. Ito, may ano na naman, may isang kupal. May isang tao na namang ano dito.
Manong. Manong.
Eh, kasi hinihintay niya kasi yung ano niya.
Manong. Bagal mo kasi.
<laughs> Ayan guys, biro lang guys ito eh.
Manong.
Ito yung tropa natin guys na napakagaling din ito. Ito ang inaasahan din dito, isa rin sa inaasahan dito guys.
Ano ba yan?
Ang ginagawa kasi nito guys, alam niyo yung ano, yung thermostat, imbes ganyan ikabit, igaganon. Katulad rin sa akin guys, babaliktad ko.
Ano nangyari? Binaliktad mo?
<laughs> Alright guys, thank you for watching.
Alan?
Hanggang dito na lang at yun nga. Thank you for support me. And sa lahat ng mga followers at saka viewers natin. Ano na tayo guys? 18K plus na tayo sa followers. Ang dami na.
Oh yeah.
Malapit na tayo mag 10K guys sa followers. At saka yun sa YouTube nga, please subscribe my channel. Ini-invite ko kayo mag-subscribe sa channel natin. Alan Paghubasan lang yung nakalagay guys sa ano, sa channel natin. Yan. Pag na-type niyo yung Alan Paghubasan, i-type niyo yun, i-click niyo, yun na yun. Lalabas na lahat ng mga videos natin. Alright guys, thank you for watching. Bye-bye.
Did you say followers?
Yeah.
Did you say followers?
Followers.